Tara, tara.
O, sige, sige.
Paramihan, paramihan.
Oh, paramihan tayo goma.
Sige, sige. Marami, marami, marami.
Ito sa akin. Bilangin nga
Tara, tara,
Ayun yung kay
natin.
ayan na.
ano, kay J.
Ah, marami yan.
Kay Jason.
Kay Jason nga yan.
Weh, apat nga lang to eh.
Apat lang, apat, apat, apat yung kay Jason.
Apat, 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 apat.
1, 2, 3, 4.
Konti lang, konti. Konti, apat lang, no?
5 yan.
Apat.
Ano 5? Ibig sabihin mo, 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Ano daw? Lima?
Lima?
Ah.
Oo.
Ay, baluga!
Ba yan?
Hindi ka nag-iisip!
4 lang yan, oh.
Blo, di
Uy, pwede ba?
Nag-isip ka ba?
Baluga ka, baluga!
Okay na.
Uy, huwag kayo mag-away, huwag kayo mag-away.
Ate, may nag-aaway dito. Eto.
Tara, laro tayo doon.
Sige.
Laro tayo.
Oh, ano ba? Ito sa akin. O, yan oh.
Ayan yung kay James.
Ito sa akin.
Hala, mukhang marami.
Yan, marami yan.
Hala, oo nga.
Ano magbibilang ha?
Dami kay James, oh.
1,
Uy, mukhang mananalo si James for today's video. <laughs> Hahaha.
2, 3, 4,
Ano? <laughs> Dami. Dami kay James. Woo!
5, 6.
Dami kay James. Palakpakan natin.
O, di ba? Ang dami. Sino yan? Sino yan?
Woo! Dami kay James.
Yan.
Best friend, nasan goma mo?
Wala na goma ko. Kinuha ni Timmy. Yung baluga.
Naku po.
Kinuha niya.
Sige, sige. Tara, punta natin.
Sige, tara, punta na.
Tara, tara.
Hoy, Timmy. Akin na yung ano.
Ano ka?
Yung goma.
Ayoko nga. Lo. May nag-away na naman dito. Lo, si Timmy, mga best friend.
Ayaw mo. Sige.
Lo, papasumbong sa mama.
Susumbong kita sa mama ko.
<laughs> Lagot ka, Timmy.
Takot ka na. Takot ka pala.
Uy, no, yun no. Sa'yo na yun.
<laughs>
<laughs> Tingnan natin kay Carl.
Ito sa akin na. Apat lang yan.
Ayan si Carl.
Bilang ko na 1,
Ayan, tingnan natin. Bilangin natin.
2, 3, 4.
Uy! Ba't apat? Pareho sila ni ano, yung sa una kanina.
Okay, alis na yan. Alis na, alis.
Haha, apat lang.
Ah.
Okay na, okay na. Thank you.
Ito sa akin.
Uy, may sipon. Uy, isinga mo nga yung sipon mo.
Ito sa akin ah. Ayan, sa akin yan. Sige, bilangan ko.
<laughs> Hala, tatlo lang. <laughs> Tatlo.
1, 2, 3.
Ano yan? Anong magagawa niyan? Ha? Hindi ka mananalo.
Ano to? Tatlo? Naku pa.
Tatlo lang yan eh.
Kung talo ka na dito eh. Talo ka na, talo.
Talo, talo, talo.
Ito ang sa akin.
Yung bilangin mo sa'yo.
Sa akin yan. Ito sa akin yan.
Sige, sige.
O yan guys ah.
Ano,
Yung nanalo si James. 6 siya. 6 yung ano, yung go.
Hala, nanalo siya. Nanalo si James. Woo!
Yes! Nanalo na naman ako.
Nanalo! Nanalo!
Lagi ako nanalo guys.
Woohoo! Galing!
Galingan nyo naman kasi.
Galing, galing. Woohoo!
O, lima nga. Ayoko na itong mga goma ko.
Palakpakan natin siya.
Buti nga ako nanalo.